Kainin na! Kainin na!
Etag natin ang manok. So lutuin na natin yan, sintensya na natin. Paano ba to? Parang ano, tinapa oh. Parang tinapa. Ang bango. Lagyan natin to. Unahin na natin itong luya. Yan o. Sunod na agad natin bawang. Tinola to. Tinolang etag. Tsaka ito ah, luya. Ay ano? Sibuyas. Oh. Sunod na natin tong etag. Etag na manok. Yun oh. Yun oh. Pamamantikain natin to.
Diba si Tito Ronnie titikim? Diba, be? Sabi ni Tito Ronnie titikim daw siya. Ano ba nagbibideo?
Ang kulo lang to, tapon natin yung pinagsabawan.
Baka malaglag yung cellphone eh.
So, babalik na natin to.
Sanay na ako.
Yan. Igisa-gisa natin ng konti. Magmamantika na yung manok na yan dyan. Bawan na uli natin. Lagyan natin bawang. Ay, bawang.
Oy!
Paminta. Ako, nagising si Red.
Emergency!
Tawag ito, sayote. Lagyan natin sayote. Konti lang. Sili.
Yan, tikman na natin yung ginawa natin etag. Ito, oh.
Kasi tingnan mo siya, oh, ang kapal ng buhok.
Amoy ano, mango. Tikman muna natin sabaw.
Ba? Amoy parang nilaga. Kala pa tinola yan.
Alat. Ang alat ng sabaw. Di ba tayo naglagay na asin yan, ha? Katakot. <laughs> Nakakatakot tikman, ha?
Ano na?
Alat.
Tiga. Tigali na ako.
Grabe ang alat.
Ba, ano? Amoy ano? Sige, kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan!
Yung ano, yung etag niya.
Parang ano,
Yung binilad niya.
parang di ko kayang kainin.
Yung binilad niya.
Kainin na!
Binilad niya.
Kainin na! Kainin na! Kainin na!
Ayoko, di ko kaya kainin.